Bang ah, turmeric, sige ra ko og ah, kanang paminaw anang turmeric sa ah, local language or sa Bisaya gitawag ni siya og duwaw or dulaw. Mao ni siya turmeric. So mao ni akong ipakita ninyo mga idol kung unsa ang turmeric, mao ni hitsura diay. Tan-awon nato. So mga idol, mao din ni hitsura sa turmeric sa kasagbutan. Ya. Kani siya violet ni or tapol. Ang usa ka klase ani puti. Na humot ni siya. Ha, daghan dire oh. Mo ni tapol. Ha. Kadtong puti maayo to i sagol sa ipanakot sa kanang mga sinunuban nga sili, uwang, bukgay, humot to siya. Na mo din ni turmeric, mo din ni dagway sa turmeric mga idol.